Nanindigan si dating P N P Chief Benjamin Acorda Junior na wala siyang koneksyon sa operasyon ng POGO sa bansa at lalong hindi raw siya protektor ng POGO. Tingin ni Acorda, tila may mga nagbabaligtad ng kwento kaya pilit siyang inuugnay sa issue. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Nanindigan si dating Philippine National Police Chief Benjamin Acorda Junior na wala siyang kahit na anong koneksyon sa operasyon ng POGO sa bansa. Ito'y matapos ilabas sa pagdinig ng Senado kahapon ang ilang larawan ni Acorda kasama ang mga personalidad na iniuugnay sa POGO. Kabilang na ang kapatid ni Alice Guo na si Wesley Guo, gayon din si Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay. Mayroon ding picture si Acorda kasama si Tony Yang, ang kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang.
I can face anybody squarely, eye to eye, without flinching an eye. Uh, masabi ko, malinis po tayo dyan kay Alice Guo, wala tayong pakialam dyan. Sa pagtakas niya, hindi rin ako tumatanggap ng pera sa kanya.
Giit ni Acorda, hindi dapat gawing basihan ang mga litrato para idikit ang pangalan niya sa maanomalyang operasyon ng POGO.
You know, what is the stand of the government during the time? And kahit na that is the stand of the government during the time, hindi ko po alam na, ano, na may POGO operation si Mister Yang. I never tolerated uh, or uh, transacted illegal activities with uh, my friends. Kung lumapit man sila, kung may, may tutulong para sa bayan yan at saka kung uh, anong mga dapat na pag-usapan, legal lang ako. Hindi ako nakikipag-transact sa illegal.
Hindi rin daw siya kailanman matatawag na protektor ng mga POGO. Siya pa raw mismo ang nag-utos na imbestigahan at kalaunan ay magkasa ng operasyon laban sa POGO Hub sa Bamban, Tarlac noong Marso. Sabi pa ni Acorda, masakit na tila nahusgahan agad siya dahil lang sa mga pinakitang larawan. Tiyempo rin kasi ang paglutang ng mga larawan sa ibinunyag ni PAGCOR Senior Vice President Raul Villanueva na may dating P N P chief na sangkot sa pagtakas ni dating Mayor Guo palabas ng bansa. Tumatanggap din daw ng buwanang payola mula sa POGO ang di pinangalan ng ex-P N P chief. Pero kalaunan, kumambyo si Villanueva at sinabing chismis lang daw ang kanyang mga sinabi.
For thirty-seven years, I tried to keep my records clean. Uh, pero just for one picture or many pictures and uh, with so many innuendos, uh, nasira kagad. Pero kasama na yan sa, ano, sa serbisyo.
Tingin ni Acorda, tila may mga gustong baliktarin ng kwento kaya pilit siyang iniuugnay sa POGO.
If I am going to live another life, at despite all the setbacks na meron ako ngayon, I will still do the same thing for the sake of our national security.
Sabi ni Acorda, handa siyang humarap sa Senado para linisin ang kanyang pangalan. Pero sa ngayon, wala pa raw siyang natatanggap na formal na imbitasyon para dumalo sa pagdinig. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.